So nandito kami ngayon sa Chinatown Gold Center dito sa may Ongpin at bibili kami ng wedding ring. Sasamahan namin yung bayaw ko dahil magpapakasal sila at magkano na nga ba ang wedding ring dito sa Ongpin?
Legit kaya na?
Doon tayo sa makaunti lang yung tao.
Lahat yan mga tao.
Bakit madami bumibili? Madami sila yung mga ginto.
Alin ba?
Bumili na kaya din kayo, te.
Pakita mo yung wedding ring natin.
Para ano?
Ito yung wedding ring na binili namin noon.
Ayun ah. May pangalan natin. Tanga. Ito sa ayun ah.
Oh, hindi natin papakita yung pangalan.
Tapos yung date.
Mali yung date. Alam niyo ba kung magkano to? 700 pesos. Stainless kasi to eh. Sa SM lang namin <laughs> binili.
Sa SM lang binili. 2012. Tayo kinasal, diba?
2012 kami kinasal.
2000.
700 pesos lang puhunan. Meron ka ng wedding ring. Napakakuripot, di ba?
Kaya bibili mo ako mga halagang 30,000.
Hmm? Magkano na yung wedding ring nyo? Uy, 19,800.
19,800.
Asan na? Mamaya papakita.
Dapat ano na lang,
Lagas, di ba?
Daga, si Tito.
<laughs>
Daga, si Tito.
Di ba pwede 19 na lang?
Ano?
Sarap naman.
Parang, ay, magkano ba?
19.8 eh.
Wala, late ka na tumawad eh. Kanina sana.
Ay na, i-engrave na.
Bago yung sinusulatan.
Sabagay, nasulatan niya.
Pili ka na ng ano natin, wedding ring natin.
Ay, sorry.
Pumili ka na. Hindi tayo bibili.
Baya, pipili mo pa ako, di pala tayo bibili.
Kinasal na nga tayo, nauna na nga yung kasal eh. Ayun na, ayun na.
Ayun na.
Na-engrave na.
Ang bilis ah.
Ang bilis naman.
Wow, ang ganda.
Ano yan? Kamera?
Pangalan? Ano pangalan?
Uy, nauna ka pa dun sa may-ari ng may singsing ng may singsing.
Ay, yung pangalan no?
Ang ganda. Pati nga. Oh, di ba? Magkano? 19.5, 19.8. Sabihin parang 10K isa yan.
10K
Masasanla mo ng 5K yan. Bakit pag bumibili ng ginto, iniisip agad sanla? No? Ganun ba talaga yun?
Ito siya vlog niya.
Ayun.
Ibablog niya. Ibablog niya yan.
Bagong baba kasi yung bayaw ko na seaman eh. Kakasal na sila eh. Nakita mo na no? May angkla kasi seaman eh.
Tama yung spelling ng pangalan.
Tama.
Oo.
Libre engrave.
Pwede daw ibalik. Mali.
Tama.
Pwede ibalik pagka. Kanina yung sedula namin, oo.
May date na.
Yung sedula namin kanina, mali-mali eh. Mali yung pangalan ko. Oo.
Oo, no.
Ganda, di ba?
Wala na eh.
Di bale, makakabili din tayo ng wedding ring natin sa tamang panahon.
Hindi tayo. Hindi tayo. Ba yan?
Ano yung resibo?
Nakikita lot. Okay na.
Thank you.
Okay na.
Makakabili din tayo niyan, huwag kang mag-alala.
Walang ano, walang tos. Okay na. Kaya dadaan tayo sa face. Ha? Face mask. Sa face shield. Dadaan tayo. Dito tayo lang eh. Magpupunta tayo. Bumili tayo ng basahan. Dadaan. Wala. Dami. Dami pa. Ikaw pala naka-off. Oo. Pero may kami Sabado. Wow. Nagkakausapin ko mga
6 na lang, pababa na ng pababa ang presyo. <laughs> 35 bili mo, tapos ngayon 6 na lang.
Yan, diretso.
Mas kanan.
Scanner.
Ah, ano ko yan? EDSA yun, tapos U-turn lang doon. Ah, taas ng humps.
Oh, dadalhin sa ng para ma-process na today.
Oo, kasi nga yung ano eh.
Para sa 12, release na ng marriage license.
Pwede na ikasal.
Pwede na ikasal.
Oh.
O, pag lumabas naman na yung ano, okay na yun.
Anytime.
Pwede na ikasal.
Oo.
Tigil ang kasal. <laughs>
<laughs> Grabe naman mukha tigil ang kasal.
Wala kayong marriage license. Ganun yan, di ba?
<laughs> Wala kang marriage license.
Hindi sana ng simbahan.
Hindi ka maaanohan ng schedule pag walang marriage license.
Eh, ba't nung unang panahon, pwede naman.
Noong unang panahon yun.
Nagpapakulo lang sila ng mga ano, <laughs> sa palayok. Tapos lalagyan lang ng pinto-pintura sa mukha. Saan ang U-turn dito?
Doon.
Si Belmonte ba naman ang mayor niyo?
Doon ka sa ano, sa loob.
Sa loob?
Tama.
No U-turn eh.
Oh, U-turn.
Diyan sa loob.
Oo.
Dito, hindi pwede.
Ito pwede dito diretso, di ba may arrow? Pakauliin ako. Kaliwa na dito, pwede.
Ayan, no, U-turn slot. For light vehicles only. Mamaya na.
Pero hindi ako mag-U-turn, kakaliwa ko eh.
Mamaya, baka kakaliwa ka ba?
No left turn.
Left turn, hindi ka naman magla-left turn, mag-U-turn ka.
U-turn pala.
Eto, oh.
Ah, U-turn. Hindi pala ito, bawal pala dito left turn. Doon sana ako dadaan eh, sa Tomas eh.
Eh, dapat dito. Ay, hindi pala. Doon ka.
Ikot, hindi.
Ikot ka doon, doon ka mag-U-turn.
Ah, hindi ko kasi alam eh. First time ko kasi dito makadaan eh.
Ayun na, oh. Pwede na.
Ha?
Wala na, sasakyan.
Huli.
Huli ka ngayon.
Huli. Dito dapat tayo sa kabila eh.
Iyan mo na.
Wala na eh.
Siya marunong eh.
Huli.
Wala, wala. Walang ano.
Wala man nakasulat na bawal eh.
Kaya nga.
Pakita nila yung sulat nila na bawal. Huli sana ako noon. Dito na tayo sa ano, Aurora na lang tayo.
Saan ba siya pupunta?
Saan ba kayo pupunta?
Ito daw.
Sa,
San Jose.
pag, ano, oh, doon sa Boni, sa Boni.
Saan ba yung San Jose? Saan?
Pag mag-aakasya lane ka.
Saan ba yun? Sa din?
Oh, doon lang alam ko saan mo gusto. Sa mag-Aurora.
Saan sa Boni? Boni Avenue, Boni Highway.
Hindi, hindi ka makakarating ng Boni. <laughs> Dito lang, alam mo yung hulo.
Nasa may Gabi.
Di ba pag pupunta tayo sa apartment, di ba magmaganon ka?
Oh. Oh. Oh.
Yun, diretso lang.
Oh.
Hello?
Sige na.
Oh. Ha?
Saan ka na
Can you tell me what's my Caribou password?
Anong password?
Caribou password.
Caribou password? Naku, hindi ko alam, anak.
Kasi yung lalogin ako sa Caribou sa cellphone ko, hindi nagana.
Hindi gumagana?
Ang laki na niya.
Try natin mamaya.
I accidentally logged out on my iPad and I didn't know.
Ang galing, Inglesera.
Ah, okay. Later. Pwede?
Mommy, wait lang.
Yes.
Mommy, pwede, Mommy,
Yes.
pwede, wait lang. Pwede meron akong sasabihin ako sa'yo.
Ah, ano?
So, kasi I accidentally logged out on my iPad and I decided to log in again, but it wouldn't work, my password. The password I have. I even used your password.
Ah,
Panis.
that's okay lang, anak. Ate. Si Ivan!
Ito.
<laughs> Ito, kala mo magsasalita si Ivan.
Hindi niya magsasalita yan eh.
<laughs>
Narinig mo yan?
Narinig ko! Ah, kasi pinapaano niya eh. Kaya ayaw eh.
Kinurot, kinurot yun.
Kinurot yun.
Oh, ayan o, kinukurot oh.
<laughs> Okay na, anak.
Binubuhat niya yan, binubuhat niya.
Binubuhat niya. Ah, okay.
Ah, ay.
Bye-bye. Umiyak. Hello, wo, wo, Ivan.
Hindi niya inaano nga. Tatakot nga siyang hawakan yun kasi binubugbog siya.
Dito tayo sa ilalim.
Sa ibabaw, ah. Kala ko mag-aurora ka. Ano ba talaga?
Oh, madali.
Pero hindi ko alam kung pwedeng kumanan, ah.
So paano mga kaleki, maraming salamat muli sa inyong pagsama sa biyahe namin for today at tatapusin na natin ang video to sa mga shoutout. So ang unang shoutout ay para kay Welmrin Aison. Shoutout sa iyo. Thank you very much for watching. Shoutout din kay Reyna Rain. Shoutout din kay Noel Tebes. Next na shoutout ay para kay Yan Montesa at ang huling shoutout ay para kay George Gonzaga. Thank you very much for watching all my videos at hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Paalam.